Hello sa ating mga subscriber, magandang umaga sa inyong lahat. Eh, isa na namang pangpaswerte ang ituturo ko sa inyo. Okay, so ito ay napakasimpleng gawin, okay, at napaka uh, simpleng uh, isulat sa pang-araw-araw. Ang tawag po dito ay sigil or sigil. Okay, so ang ibig po sabihin nito ay simbolo na magbibigay sa'yo ng swerte. So ito po ang tinatawag na um, sigil or sigil. So ito pong ay isang sign na pwede nyong isulat sa inyong kamay, pwede nyo po itong i-print, no? So, kailan gagawin ang sigil na ito? Pwede nyo po itong gawin bago matulog, okay? O kaya naman ay pagkagising. Example, isusulat nyo to sa inyong kamay bago matulog. O kaya naman, after nyo gumising, pwede nyo na itong isulat sa inyong kamay. So, paano? Uh, kung ako po ay maghuhugas ng pinggan, uh, ma- maggagawa na sa bahay, so okay lang po yon na mabura. No, wala pong problema yon. So, kayo na po ang bahala kung anong oras nyo siya pwedeng gawin. Normal naman po na ito ay mabura. Pwedeng sign pen, pwedeng ball pen, pwedeng pentel pen, kahit ano pong kulay ay pwede nyong gamitin. So, pwedeng um, example, pentel pen katulad ng gamit ko, o kaya ball pen, ano? So, uh, kahit na anong kulay, pero mas uh, maganda yung kulay green, ano? At uh, black. So, example nito, may black na nga ako sa kamay. Ayan, so, ginuguhitan ko pa siya ng green na sign pen. No, green kasi guys means money. Pero hindi naman uh, kailangan na may ganito. Kung ano ang meron kayo ngayon sa bahay na panulat, pwedeng pwede na po. Okay? So, ngayon, pwede rin kayo magsulat nito sa isang papel at ilagay nyo po sa inyong wallet or sa inyong bag. Ano ang simbolo ng sigil na ito? Okay? Ang sigil or sigil na ito means money flow or money will come to me. Okay? Money will be given to me. Money will come to me. Yung tipong uh, example, kayo ay nagtitinda, um, nag, uh, uh, tatrabaho sa mga sales, gustong magkapera, perfect na perfect po sa inyo ito, no? So, saktong-sakto, pag naligo kayo, wala na siya. Diba? Mabubura na siya. Okay? So, ang tawag po dito ay money sigil. Ito po ay pampapera. So, paano naman, uh, example sa papel, ano? So, kung kayo ay may papel, katulad nito, meron akong green na paper. Okay? O, o kaya ito, mas maliit. Pwedeng pwede rin ito. Mas maliit na papel. So, paano siya i-drawing? Simple lang po. Ganito lang po ang gagawin. Okay? So, pwede nyo ring ipa-print yan. No? Pero kung kailangan nyo na agad, ganito lang ang gagawin. So, magdo-drawing kayo ng sigil na paganyan. Okay? Hindi naman kailangan ay perpektong perpekto. Ayan. So, yan po ay sigil. Okay? So, yan. Ganyan lang po kasimple ang gagawin. Ngayon, uh, pwede mo rin yung outlinean ng green. Okay? So, i-outlinean mo siya ng green. Okay? Ayan. Kung gusto mong ipaprint, ipaprint mo. Tapos, isulat mo iyong pangalan diyan. Okay? So, pwede mo ring isulat yung uh, contact number mo at pangalan mo dito. So, bakit? No? Uh, example, mawala ang iyong wallet or bag, babalik at babalik yan sa'yo. Okay? So, ganun po kasimple. At sana ay may natutunan kayo na pampapera ngayong araw na ito at pangpaswerte. Kung kayo ay mag-expire na ang inyong subscription, make sure to click the star button. Okay? Thank you!